Hello mga kasari, good evening sa inyong lahat. Welcome back dito sa tindahan ni Ening at magandang gabi sa inyong lahat ngayon at nandito na naman tayo para magchika-chika ngayong gabi. Alam nyo, gabi talaga ako nag-video ngayon mga kasari kasi kaninang araw ay maingay. Mayroong birthday dito sa kapitbahay namin. So, siyempre, pag may birthday, may videoke at maraming tao. So, ngayon lang ako nag-video after ng aking live ngayon at ang pag-usapan natin ngayon mga kasari ay about sa pera. <laughs> Sa pera, pera. Alam nyo naman, pag may tindahan, may pera. So, ang aking ichichika sa inyo ngayon, ito ay share lang naman sa mga nakarelate at saka comment lang kayo kung relate kayo mga kasari sa ating topic ngayong gabi. About ito sa atin na mga may sari-sari store na marami na tayong pera. Kasi, 'di ba, pag maraming laman ng ating tindahan ay sinasabi nila ng ating mga kaibigan na marami na tayong pera, cash on hand. Pero ang paliwanag dyan ay wala tayong cash on hand. Alam nyo kasi, based in my experience, dati, nung maliit pa yung tindahan ko, yung nagpupuhunan lang tayo ng 5K, syempre, yung ating binibili ay kaunti lang din. Syempre, mga anim-anim, mga ganyan. So, ngayon na medyo lumago-lago yung ating tindahan ay marami-rami na rin tayong binibili na mga paninda. So, ngayon may na-encounter ako na nagsabi sa akin na marami na daw akong pera kasi maraming laman yung aking tindahan. So, natawa ako doon. At saka syempre masaya kasi ang tingin nila marami na akong pera. <laughs> Hindi nila alam mga kasari na wala din naman akong pera. Ito kasi yun eh, yung pinaliwanag ko. Ang sabi ko, kaming may mga tindahan, wala din naman kaming pera palagi na hinahawakan. Siyempre sa tingin lang ninyo yan na marami kaming pera kasi 'di ba marami tayong paninda mga kasari, 'di ba? Yun ang tingin nila. 'Di ba pag maliit pa yung ating tindahan, maliit lang din ang ating binibili. Pero pag medyo lumaki-laki yung ating tindahan, syempre marami din yung ating binibili. So parehas, parehas lang din yun sa maliit at sa malaki. Kasi pag malaki na ang tindahan, bumibili na tayo ngayon ng tigi-isang box.
Pero noong maliit pa lang yung ating puhunan, bibili lang tayo ng tig kalahating dosena, isang dosena, di ba? Ganun yun. So ngayon, ang akala nila ay marami tayong pera na hinahawakan. So sinabi ko na kami, wala namang pera na hinahawakan kasi halimbawa, example ko lang, sa isang araw, gaya dito sa akin, maliit lang yung tindahan ko, may benta ako na 2,000. Halimbawa lang yan, 2,000 or 3,000. So, sa gabi yan, bibilangin mo. So, yun ang pera mo sa gabi. Kinabukasan, dadaan yung tinapay, delivery yon, dadaan yung mga ahente. Sa ahente, di tayo pwedeng bumili ng 200. O, di ba, pinakamababa dyan is 500. O, KK yan. So, mauubos yun at saka kulang pa yung benta natin kahapon. Di ba? Ano lang, kumbaga, wala tayong cash on hand. Ay, pasensya na mga kasari, paos pa rin yung boses ko. Tayong mga may sari-sari store, wala naman tayong cash on hand na hinahawakan kasi yung pera natin ay pinapaikot lang naman natin yan sa ating mga paninda, di ba? So, yun kasi yung ano nila, yung expectation sa atin na may mga sari-sari store na pag maraming laman ang ating tindahan, so marami na tayong pera. <laughs> Natawa nga lang ako doon eh, kasi sabi ko, parehas na naman tayo na walang pera. Mayroon lang akong ano, mayroon lang akong mga paninda, mayroon lang akong tindahan. Pero yung pera na sinasabi na cash on hand, wala akong pera na ano. Siyempre, hindi natin maiwasan na mayroong magsabi na manghiram ng pera. Ay, ano naman ang ipapahiram natin kasi yung ating pera ay nandoon sa ating mga paninda. Halos ano, araw-araw, ako dito halos araw-araw namimili sa mga dumadaan na mga naglalako ng mga paninda. Ganun yun kasi 'di ba yung kita natin sa isang araw ay pinapaikot lang natin yun. <laughs> Yun lang yun. <laughs> Yun yung pinaliwanag ko na kami, wala naman kaming pera na nandito sa amin. Nandito sa bahay na iniimbak. <laughs> Diba? Masaya sana kung may iniimbak tayong pera. Eh, yung tubo nga lang ng tindahan natin kulang pa sa ano eh, sa pangangailangan natin araw-araw, diba? Kung makabenta ka lang naman ng 2,000 sa isang araw, so kung 10% yung tubo mo doon, hindi may 200 pesos ka lang. Bilhan mo yun ng ulam, bilhan mo ng bigas, di ba kulang pa. So yun yung sinabi ko, pinaliwanag ko lang. So Ganun talaga, di natin maiwasan na <laughs> mag-isip yung ating mga kaibigan na marami tayong pera. Kasi may tindahan tayo. Yung pinagkaiba lang, meron na tayong tindahan. Pero parehas lang naman din na wala din namang hinahawakan na pera. Pero syempre, kahit paano nagkakaroon tayo ng savings kasi may pinagkukunan tayo araw-araw. So dito kasi sa amin, uso yan mga kasari, yung may collector yung aming bangko dito, yung cooperative bank. Mayroon kami niyan dito sa aming bayan. So doon ako nakaka-save every week, every Friday, dumadaan dito yung collector. Ipapadala mo lang yung savings mo. Halimbawa, magsisave ka ng 100, 500, ang laki na ng 500. Magsisave ka ng 100. So, may resibo naman yan. Tapos, kung gusto mo ipa-update yung passbook mo, ipadala mo lang din sa kanya at ibabalik niya the other week. So, yan, makakasave tayo. Kasi di ba kung mag-save tayo, parang pupunta tayo doon, magsisave lang tayo ng 100 pesos. 'Di ba? Parang hassle din. Pero diyan sa co-op na yan, maganda yung ano nila kasi meron silang mga tauhan na nag-iikot yan sila bara-barangay na nangongolekta ng savings. Pwede ka nga mag-savings ng 20 pesos or 50 pesos, ganun. So, yun ang aking chika sa inyo mga kasari about, alam mo ba dito sa akin, marami talaga akong na-encounter na ganyan. So, sinishare ko sa inyo kung relate kayo sa mga ganyan na ang tingin sa atin ng mga tao, marami tayong pera kasi meron tayong sari-sari store. Di ba mga kasari, kahit sa aking mga kaibigan, sa kanila Barbie Store Vlog, Maring Eileen, si Tindera ng Samar, parang, di ba, ang tingin niyan sa kanila din, marami silang pera kasi sa kanila nga, malalaki yung mga tindahan nila. Pag namimili yan sila, box, box. Eh, yung sa akin, <laughs> tig isang balot ng biskwit. Pero, ang tingin sa akin ay meron akong pera. So, yun lang ang share ko sa inyo mga kasari ngayong gabi. Sa mga relate dyan, comment below lang kayo at <laughs> masaya tayo kasi yun ang tingin sa atin ng mga tao. At sana nga di lang anghel sila na magkaroon tayo ng maraming pera balang araw. At hanggang dito na lang guys ang aking chika sa inyo ngayong gabi. Gabi na tayo nag-video kasi baka bukas brown out ulit. Maraming salamat sa aking mga organic viewers, sa aking mga subscribers dyan, sa aking mga kaibigan sa YT World na nagko-comment palagi sa aking video. Maraming maraming salamat sa inyo. At sana ma-replyan ko kayong lahat.
At maraming salamat sa suporta sa aking channel, Tindahan ni Ening. Sa aking mga kaibigan dito sa YT, maraming maraming salamat sa inyo guys sa patuloy na pag-support sa aking channel. At hanggang dito na lang, shout out sa inyong lahat sa mga nanonood ng aking mga video. Maraming maraming salamat sa inyo. At pagpalain tayo ng Panginoon sa araw-araw natin na ginagawa. Huwag tayo makalimot magdasal mga kasari, araw at gabi. At hanggang dito na lang. God bless us all. Bye-bye sa inyo.